Hello guys, good afternoon. Ito ang aking lulutuin namin. Oh, denengdeng ah, sitaw, patola at saka kalabasa. Ito ang aking lulutuin ngayon. Gugulayin ko. Tapos, igaganyan ko muna. Hugasan ko muna bago ko siya putol-putulin. Ayan, ganun ako magnatang ng sitaw. Tapos, binabalatan ko naman yung upo. Saka ko huhugasan, saka ko hihiwain. Ayan. Para ready to cook. Ayan. Hugasan natin. Maaga akong magluto ng hapunan namin guys para ano, mabilis kaming matapos dito sa kusina para maaga kami, maaga kaming matutulog. The earlier, the better. Right, guys? Ganun lang. <coughs> Ayan. Mura lang ang kalabasa. Sa pinagbibilhan namin sa ano, sa Pozorrubio, mura lang. fifteen pesos isa. Pero hindi parehas ang tinda nila. May magtitinda ng thirty, may magtitinda ng fifteen, may tagsasampu. Kaya minsan dinadamihan ko na, dinadamihan na namin bumili for one week naming ulam para hindi kami balik-balik sa palengke. Ang mahal ngayon yung talong, one twenty isang kilo.
Ano kaya ito? Igigisa ko kaya o ididengdengin ko na lang? Hindi ko naman kasi alam kung anong gusto ng mga aking kabahay dito eh. Pag ako kahit anong luto, gusto ko. Sila kasi, baka gusto nila ng ginisa, di ba? Hindi naman tayo kasi pare-parehas ng taste. Test. Tasty. <clears throat> Pero ano kaya gagawin ko? Siguro dangdang, ididinengdeng ko na lang para may sabaw yung pamangkin ko. Kasi mahilig ng ano yun, sabaw. Tapos para may sabaw din si Mother. Gusto rin ni Mother ng dinengdeng eh. Yung sibuyas lang ilalagay tapos patis. Nag Nagkil na dati nga karabasa. Kung nga imula ate, mula kuma, o pagalat ito. Ano. Imulak man dati, barang agyag. Kasi nagkil na dati eh. Oh, ano, nangangawit tong kamay ko. Ano ba yan? Hawa, hawakan ko lang ng knife, ano, nangangawit ako. Oh.
Dengdengin ko na lang kasi gusto rin ng kapatid ko yung dinengdeng eh. Gusto nila yung may hihigupin. Ay, sakit. Ang bango nito, masarap. Malayo ka pa lang naaamoy mo na. Sarap na ito eh. Gusto ko yung mga ganitong ulam, yung gulay-gulay lang. Mga simpleng gulay lang sa amin. Kasi vegetarian kami dito eh. Bihira kaming nag-uulam ng pork at saka yung ano, yung chicken. Oo, pero yung pork bihira lang. Every other week lang. Pero chicken, every week. Every week may chicken. Isda. Kung may isda, may gulay. Partner niya. Yan, ito, kapartner niya, tinapa. Prito ako ng tinapa, partner nitong gulay nito.
Naghahanap kami yung sitaw na ganito, yung bukalan. Masarap yun i-adobo eh. Wala eh. Wala sa Pozorrubio. Yung bukalan. Mulak ate, bukol na tano. Ure uggo ng tulaang timaapit ko di. Sope nga gatangin, di ba? Alam nyo, kahit uggot ng ganito oh, kalabasa, binibinta. Pati yung ano nga, yung gabi, yung ganyan niya oh, na mahaba, anong tawag doon? Daloydoy ba yan? Daloydoy, yung gabi na ma, yung mahaba niya, yung parang saringit siya. Ala, ang dami sa palengke, tinitinda nila. Paano kaya yung lulutuin? Okay guys, ito na, huhugasan ko na tapos putol-putulin ko na. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!